Ayun! Nakita rin ako. Alin? Okay, oh. Ito na. Mm-mm. Ito na yung ating pagi na inagunan. Mm, gawin natin. Kukuro, kinunot. Ayan, oh. Kinunot na ni Palito. At nakapaggisa na din ng bawang, luya, sibuyas at yun lang. <laughs> Luya, bawang at sibuyas. Yung luya, pantanggal ng lansa. Ayan, oh.
Hoy.
Mm.
Hoy.
Sangkot siya.
Hmm. Ito ang gata niyan ha. Lipotok, may taklob.
Okay. Ayan na, sinangkot siya na. Sangkot siya, sangkot siya. Niluto na namin ang isang lutuan.
Sili. Ha? Sili.
Ayan, oh.
Basa yung lagay ng gas doon
Lalagay natin ay malunggay sanang ilalagay.
Alin?
Eh kaso yung malunggay eh parang naglugon na. <laughs> Parang balahibo ng manok na naglugon.
Hindi, nakabili lang kami ah. singkwenta. Hindi, nakaisip ko na ay basa doon.
Naglugon na yung ano, yung yung malunggay.
Basa yun.
Oh, sus, Ginoo.
Ulan.
Yung parang natutuyo na yung dahon, tsaka naglalagas na yung dahon niya, kaya di na pwede, kaunti na lang, ilang piraso na lang. Kaya nanguha na lang si Palito ng talbos balinghoy.
Kung luwag yun, itanggal yun.
Talbos balinghoy ang lalagay natin. Mm. At nandito yung ating, andito yung ating liputok.
Kinarga ko ng singkwenta kanina.
Andito naman yung ating pangalawang gata.
Ang natin pambili ng sili.
Lagyan mo natin ng, ano, ng paminta at bitsin ang ating pagsangkutsa. Masarap ito, maraming paminta. Wala kaming sili. Kaya tinawag ko ni Palito at bibili siya ng sili sa palengke. Bibili ng lab, ano, lara. Kay Gulay, Papa, meron. Adi ka na pumasok sa loob.
Ha?
Kay Gulay, meron yan. Magtanong ka.
Alin kay gulay?
Kay Gulay!
Bakit doon?
Ay, di, bakit di ka magpasok?
Eh, di mas mahal doon.
Nasa gilid lang ng kalsada. Lalagyan natin ito ng kunting suka. Kunting suka lagyan natin. Para pantanggal ng lansa. Wala nang lansa yan, hindi nag-ano. Oh. Hindi na masyado malansa. Kasi yan, nilabusan natin. Dalawang beses natin nilabusan. Tapos inihaw natin ng bahagya. Mm. Lagyan natin ng kunting suka. Lagyan ko rin siya ng paminta. Kunting suka lang. Yan. Kaunti ay talbos balinghoy, oh. Ang unti. Gusto ko ito marami. Kaso hindi nakita yung ano, hindi na makita ang pagi pag marami. Parang bangot na lang siya. Mm.
Ako ay naglalaba. Tinawag lang ako. Nagpakayod ako ng apat na buong niyog. Apat na buo. Ngayon maya maya lalagyan natin yung unang gata. Yung pangalawang gata pala. Masarap yan. Lalo na maanghang. Wala na yung aking siling labuyo, namatay na. Natalo na nga nung ano, nung... Natalo na mga sanga nung aking lemon. Kaya yung aking lemon, ipupruning ko na yun. Hanggang ngayon, di ko pa nagagawa. Hindi masyadong bukas yung ating ano.
Putang ina, hayop talaga si sir.
Mm.
Sino Tang ina.
Mm. Mm. Ah, gusto ko nito. Ito may mga buto-buto. Ito oh. <laughs> Nagangat-kat ako ng buto na yan. Buto-buto ng pagi. Masarap magngalot. Magngalot ng ano. Lagay natin yung ano, pangalawang gata. Lagay natin yung pangalawang gata at tapos susunod na natin yung balinghoy, yung talbos balinghoy. Mm. Yan. Lalagay natin natin ano, talbos balinghoy. Hindi lang ito maluto kasi luto na ito dati. Yung bali yung balinghoy na lang dito ang lutuin, yung talbos. Yan, lagay natin yung talbos. Kapag ito'y nahibas, pag nahibas na, tsaka ilalagay yung liputok, yung purong gata. Mm-hmm. Hintayin na natin yung ma, ano, mahibas. Yan. Hintayin natin yung mahibas.
Malapit nang mahibas. Nailagay na din yung sili. Yung sili ay dosing piraso. Wala kaya ito anghang? May anghang wala? May anghang ito? Parang masarap ito, meron pang labuyo ay. Naubos yung labuyo natin dun sa ano ay, santol. Malapit na mahibas. Dosing sili ang nilagay dito. Pag kulang pa sa anghang, lalagay ulit natin labuyo. Masarap ito ay maanghang talaga.
Tingin ako doon, baka may sili pa sa likod.
Sarap nito.
Tapos ko lang salang yan.
Sarap-sarap nito. Makikanin naman ito. Wala namang humpay ang kainan ng mga Pinoy. Lara, lara na ano. Mga green pa ang nilagay. Walang hinog. Mamaya masaid tayo dun sa labo natin.
Kuha na dulo, wala nang nakukuha ko ano. Ano yan, yung tanim ko na
Hintay lang natin mahibas. Lalagay natin yung liputok.
isa. Di pag wala na itong bunga. May bunga pa ito ay.
Ang niluto natin ay kinunot na pagi. Lagyan natin ng talbos ng balinghoy. Yan, hibas na oh. Pag nagdidikit na sa kawali, pag nagdidikit na sa kawali, yan, lalagyan natin yung liputok. Kasi ibig sabihin, pag nagdidikit na sa kawali, ibig sabihin, wala siyang sabaw. Talagang hibas na hibas na. Hmm. Iniwanan ko muna yung aking labahin. Kaunti na lang naman na yun. Isang salang na lang yun. Sarap nito, mga kaudang. Nainip na ako. <laughs> Para masarap na kumain. Hindi na ito ilagay. Lalagay ko lang liputok. Lalagay ko lang liputok. Ito, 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 ito yung purong gata natin, oh. Purong gata natin, oh. Apat na buo, ayan. Lagay natin. Yan. At saka naman natin hintay na mahibas. Mm-hmm. Di natin sinasaid at may latak. May timpla na ito. Timplado na siya. Tayo lang natin yan mahibas. Yan. Tayo natin mahibas.
Lagyan ta ng kaunti pa nito.
Ayan, ang ating chef. Siya na naman ang maghahalo. Oh. Ayan na, ayan na, oh. <laughs> Sabi takip ng didi. Ayan na ang ating kinunot. Oh, kita ba? Oh, ayan, oh. Oh my, oh. Ayan, oh. Yan ang ating kinunot, oh. Mm-hmm. Palita kami pag ano, paghalo, oh. Nakatakip ng nakatakip ng didi, walang bra. <laughs>
Manamiton ini.
Uh-huh.
Puwer.
Manamit yan, manamit.
Puwer.
Manamit yan pagkaluto. Sabi-sabi yan pagkaluto. Oh.
Puwerting karakanan ini.
Yan, oh. Di ka Bicolano kapag di ka maalam kumain yan. <laughs> Luto na, luto na. Luto na. Luto na ang ating ulam. Mm-hmm. Huwag natin pahibasin masyado. Masarap may kaunting ano, sabaw-sabaw. Pangit pag hibas na hibas. Pag ininiinit ng paunti-unti, natutuyo na natutuyo yan. Ayan. Luto na! Kain na na! Ready na ang kanin bahaw. <laughs> Kanin bahaw. <laughs> Luto na, luto na. Oh, pakita ko sa inyo. Mm. Ayan, luto na. Oh. Suwabe, suwabe na. Oh. Hmm? Luto na. Okay na.